Hello! Ako nga po pala si Kaalat, ay isang marino at tendero sa aming munting tindahan na nagsasabi kapag may pera ka, may kaibigan ka. Joe! For today's video, tara mga kaalat, samahan ninyo ako panoorin at tapusin ang video na ito. God bless! Ito po palang video na to mga kaalat ay makikita natin kung paano pumasok yung barko namin doon sa karo. Let's go! Ayan na nga mga kaalat, dumating na yung pilot. Gamit ang crane, nakasakay ang piloto sa isang kwadradong bakal. Pilot on board! At sinundo nga po ni Chief Mate Maso at Third Mate Sigesa yung pilot para samahan papunta doon sa bridge mga kaalat. Ang pangunahing tungkulin ng isang piloto mga kaalat ay gabayan ang mga barko ng ligtas sa loob at labas ng mga daungan gamit ang kanilang espesyal na kaalaman sa mga lokal na katubigan, mga panganib sa paglalayag at mga regulasyon sa daungan. Amazing! Thank you, Google! At sinunod na nga ng tropa mga kaalat ay ang pagtanggal ng mga lubid o tinatawag na unmooring operation. Ang unmooring operation po pala mga kaalat ay isang proseso ng pagpapakawala ng isang barko mula sa pwesto nito o sa daungan nito. At nakita nyo nga mga kaalat, meron siyang tugboat. Yung tugboat mga kaalat ay nakaalalay yan sa aming barko at tutulong yan sa paghila ng aming barko. Ang unmooring mga kaalat ay maingat na pagpapakawala ng mga mooring lines na nagsisecure ng sasakyang dagat sa baybayin o iba pang mga estruktura. At ito ay isang kritikal na bahagi ng mga operasyon ng barko at nangangailangan ng maingat na pagpaplano at pagpapatupad upang matiyak ang kaligtasan ng tao at ng barko. Amazing! Thank you, Google! At yan na mga kaalat, nakaready na yung tugboat. Hihilahin na po kami niyan. Kabilaan po yan mga kaalat, doon sa unahan at dito sa likod meron po yan. Ang tugboat po pala dyan mga kaalat ay apat mahigit. At tuloy-tuloy lang nga yung pag-unmooring ng mga tropa mga kaalat. At dito naman po pala sila sa kabila mga kaalat mag-unmooring. At yan po pala naka-orange mga kaalat, si third officer po yan, si Sir Darren Lauresta. At syempre kasama dyan yung bibong E B, si Mister Acha. At syempre yung aking amigo na si Jordel. At yan na nga mga kaalat, dyan pa rin tuloy-tuloy pa rin sila mag-unmooring. Yung iba mga kaalat na tropa nandun sa dulo, sa proa.
Doon naman sila nakapisto. Di tayo makapunta doon kasi malayo masyado. At nakasabit nga yung lubid nila mga KaAlat sa bakal. Kaya tulong-tulong sila sa pagtanggal ng lubid. At dyan po pala kami pupunta mga KaAlat sa tabi ng Plata, Singapore. At pumunta na nga ako niya mga KaAlat sa bridge para doon ko ituloy yung video. At syempre nagpapasalamat ako sa kapitan namin kasi pinayagan tayo mag-video. Thank you, Captain! So fast forward na natin ito mga KaAlat, sana panoorin nyo. Let's go! At dito na po nga tayo mga KaAlat sa likod. Titingnan natin dito mga KaAlat yung pangharang dito sa barko namin para matanggal yung tubig. Makikita natin dito mga KaAlat yung pag-angat ng pangharang dito sa tubig. At matagal nga rin ako dyan naghintay mga KaAlat. Kaya pinas forward ko na lang yung video para makita na agad natin yung paglutang ng pangharang sa tubig. So pangalawa ko na pala ito mga KaAlat makakita ng ganyan. At yan na nga mga KaAlat, malapit na siyang lumabas. At yung anino pala na yung mga KaAlat, ako po pala yan. Yung cellphone ko po naka-stand lang yan. At yan na po, umiiba na yung kulay ng tubig ng dagat. At may bumabubbles na sa tubig. Yung pong pangharang pala na yan mga KaAlat ay semento po yan. Malapad po yan na semento. Kaya sobrang tibay po yan. Bravo! At yan na nga mga KaAlat, dahan-dahan na lumulutang yung pangharang sa tubig. At pagkatapos nyan mga KaAlat, pag nasil na po yan, yung tubig dyan sa loob ng barko, sisipsipin yan mga KaAlat palabas. At pasensya na po mga KaAlat, di na natin na video yung pagsipsip ng tubig palabas. At yung tubig na kikita nyo mga KaAlat, sa ballast tank galing po yan. At kita nyo po yan mga KaAlat, dyan po lumalabas yung tubig. Pero malamang mga KaAlat, meron pambomba po yan para makalabas yung tubig papunta sa dagat. So maraming maraming salamat sa inyo mga KaAlat. So ito yung update namin dito sa aming barko. At sana naman ay natuwa kayo sa video na to. Ingat po kayo lahat and God bless. Bye bye!